So, ayan. Pakain ko sa manok. Oh. Pakain ko yan sa manok. Pinaghalo-halong damo. Samahan natin ng tubig. Ayan. Madre de agua. Tsaka yung kamuting bagin. Ano pa yung ano? Dahon ng napier. Ayan, tinadtad. Oh. Yan ang pakain sa manok. Oh, yan yan. Ayan sila. Oh. Ito na, ito na, ito na. Pagkain ninyo. Op, oh. Op, sandali, sandali. Prepare natin yung ano nyo. Yung kainan ninyo at madumi pa. Prepare natin. Sabit muna natin dito. Magulo sila eh. Op, oh, lumilipad eh. Linisin muna natin itong mga ito. Nagsusulupait ka riyan eh. Susulupait ka riyan eh. Ito, nilagyan ko ng yero. Nilagyan ko ng yero ng isang araw at matindi ang ulan. Linisan muna natin, linisan muna natin. Oh. Linisan muna natin. Sandali, alis muna kayo dyan.
Yan ay pinaghalo-halo. Hiwa-hiwalay ko yung kuha nila eh. Magulo sila eh. Medyo yung marami silang... Op! Sandali. Ba't kayo nag-aaway-away? Prepara natin yung inyong lamesa. Ayan. Ito yung iba. Ito, hiwa-hiwalay. Ito yung mga Rhode Island Red. Magulo sila eh. Medyo yung hiwa-hiwalay pagkain nila eh. Balikan natin to. At dito yung magulo. Magulo dito. Nahaluan ng ano, ng black. Tapang tong black eh.
Ito kasi sumama ka rito eh. Oh. Nagsasama dito sa mga pulahan. Nasama ka rito sa mga pulahan eh. Ikaw, bakit ayaw mo? Anong problema mo? Ba't ka kasi lumabas doon? Nag-aaway-away sila eh. Oh. Oh, di ikot sila ngayon. Makukulit sa pagkain tong Androlop eh. Oh, ikot ng ikot eh. Oh. Hinahanap mo alin yung masarap. Talagang makulit yung isang yun. Oh, iniwanan na ito. Oh, balik-balikan lang nila yan. Oh. Hop, oh, oh. Balik-balikan lang nila yan. Oh, ikutan lang sila ng ikutan eh. Oh. Pag wala doon, oh, balik uli doon. Oh, ayan. Oh, ikot ulit itong isang to. Hop, oh. Hop, oh, ikot ulit yung isa. Oh, magulong kumain itong mga Androlop na ito. Oh, ayan. Oh, ikot uli. Oh. Oh, ikot-ikutan lang. Oh.
Yung pulang isang pulahang yan. Hindi ko alam kung bakit to eh. Ayaw kumain eh. Ganyan lang siya eh. Mga tira-tira niyang kinakain. Samantalang yung mga kasamahan doon, ayun. Kainan ng kainan. Lumipad tong Rhode Island Red na ito. Magaan ang katawan. Kakalipad eh. Di gaya ng mga black. Ayan, lumabas na uli yung isa. Ito yung kanya Androlop hen. Yung isang yan. Malaki ang palong eh. Pero yung iba may mga palong, hindi ko alam kung lalaki o babae. Pero yung mga walang palong, itim. Yung itim. Androlop, tatlo. Tatlo yung walang ano, walang palong, kaya alam ko babae. Oh, yan oh. Yan tatlong yan. Yan tatlong yan. Ito, may mga palong eh. Ikutan sila ng ikutan. Agad eh, agad yung aking ano. Agad yung aking Madre de Agua oh. Ito na lang yung pwedeng kuhanan uli, yan lugar na yan. Yan lugar na yan, medyo, medyo maberde ba, pero ito eh kalbo-kalbuhin na. May mga pasunod ako dyan. Ayan oh, mga pasunod ko yan. Problema yung mga native na manok, kinakahig. Ayan. Yung bagong tanim ko rito, ayun. Nilinisan na naman.
Oh, hindi kayo makontento sa isang lugar. Oh. 6 months na eh, hindi pa umiitlog to eh. Ito, no, dalawang to. Yan oh. Walang palong to eh. 6 month nila nung 13, nung 13 eh. Hindi pa umiitlog. Ay, ayan, yan, yan, yan. Yan, yan, tatlong yan. Yan yung alam kong babae. Kasi mga ano eh, mga walang palong. Pero ito, may mga palong eh oh. Ikaw, busog ka na. Ayan, yan ang sitwasyon dito.